Alam niyo ba no, mga apo, na minsan na ring nanalo ang kasamaan? Ano ang ibig kong sabihin? Ito ay ang pagkahuli ng isang anghel na sugo ng Diyos. Ayon sa Biblia, ang isa sa pinakamalakas na mga demonyo ay nakahuli ng isang anghel ng sugo ng Diyos. At ito ay ang pagkabihag ng isang anghel ng Diyos sa kamay ng mga demonyo. Alamin natin ngayon kung sino ba itong anghel na sugo ng Diyos na nahuli ng isang demonyo at paano siya nakaligtas. Pero meron nga ba talagang mga demonyo na kayang humuli ng mga anghel ng Diyos? Ang sagot ay meron. Meron ding mga malalakas na mga fallen angels na kasamang inihulog noon ng Diyos dito sa lupa. At sila ngayon ang tinatawag na pitong prinsipe ng kadiliman. At sino ba itong prinsipe ng kadiliman na ito na nakahuli ng isang sugo ng Diyos? Siya ay ang prinsipe ng Persya. Ang prinsipe ng Persya ay binanggit lamang sa Daniel chapter ten sa Biblia. At ang prinsipe ng Persya ay ang isang tagapagmana sa isang masamang espiritual na nilalang na may otoridad sa sinaunang kaharian ng Persya. Sa Daniel chapter ten, mababasa natin na ang propetang si Daniel ay nakatanggap ng isang nakakabagabag na pangitain tungkol sa isang malaking digmaan na paparating. Kaya't nagsagawa siya ng tatlong linggong pagluluksa, pag-aayuno at panalangin sa Diyos. At bilang tugon sa panalangin ni Daniel, nagpadala ang Diyos ng makalangit na sugo upang ipaliwanag ang kanyang pangitain. Ngunit ang mensaherong anghel ng Diyos ay naantala o natagalan ng tatlong linggo bago nakarating kay Daniel. Mababasa natin sa Daniel chapter ten verse thirteen ang paliwanag ng anghel kay Daniel kung bakit hindi siya nakarating sa tinakdang oras. At ganito ang pagkasabi: Ngunit pinigilan ako ng pinuno ng kaharian ng Persya sa loob ng dalawamput isang araw hanggang sa dumating si Miguel, isa sa mga pangunahing pinuno na sumaklolo sa akin, sapagkat naiwan ako noong nag-iisa kasama ng mga hari ng Persya.
Si Miguel Arkanghel pala ang nagligtas sa anghel na nahuli at ikinulong sa kaharian ng Persya. Bagamat hindi pinangalanan sa Biblia kung sino ang anghel na nahuli, ang mahalaga ay hindi tuluyang nanalo ang kasamaan. At sa mga hindi pa nakakaalam no mga apo, ang Persya noon ay ang kasalukuyang Iran ngayon. At kung isaalang-alang natin ang talatang ito, tila ba ang prinsipe ng Persya ay isang nahulog na anghel na may kapangyarihan, otoridad at impluwensya sa buong kaharian ng Persya. Si Daniel ay nanalangin tungkol sa kaligtasan ng kanyang mga tao dahil ang bawat utos ng prinsipe ng Persya noon ay dapat nilang sundin. Naghintay noon si Daniel sa sugo ng Diyos para malaman ang kahulugan ng kanyang pangitain. Hinihintay ni Daniel ang anghel bago siya kumilos dahil ang sagot ng Diyos ang magsasabi kung papaano mapabagsak ang imperyo ng Persya. Ngunit ang ipinadala ng Diyos na anghel na may sagot sana tungkol sa pangitain ni Daniel sa digmaan ay nahuli ng prinsipeng demonyong ito at ikinulong. At sa kabutihang palad, ang anghel na mensaherong ito ay sa wakas nakakuha ng tulong mula sa arkanghel na si Miguel. Nagawang makatakas ng anghel dahil sa tulong ni Miguel Arkanghel. At ang pangalawang malakas na demonyo na balang araw ay darating dito sa mundo ay walang iba kundi si Abaddon. Si Abaddon ay isang fallen angel at siya ay darating pagkatapos hipan ng anghel ang ikalimang trumpeta ng paghatol. Mababasa natin ang pangalang Abaddon o Apollyon sa Revelation chapter nine verse eleven. At ganito ang pagkasulat. Ang pinuno nila'y ang anghel na bantay sa napakalalim na hukay. Ang kanyang pangalan sa wikang Hebreo ay Abaddon at sa wikang Grego'y Apollyon. Ang demonyong nilalang na ito ay nabubuhay ayon sa kanyang pangalan na nangangahulugang pagkawasak. Sinasabi ng Biblia na darating siya sa mga huling araw at ipinakilala bilang isa sa mataas na opisyal ni Satanas.
Isang nahulog na anghel na namamahala sa kalaliman. Ang mga nasasakupan ni Abaddon ay isang pulutong ng mga demonyong locust o balang upang pahirapan ang mga tao. Ang mga nasa lupa sa panahong iyon ay makaramdam ng kapighatian at masaksihan ang kakilakilabot na mga kaganapan. Isang bituin rin ang bumagsak mula sa langit at magpakawala ng mga demonyong locust o balang mula sa kalaliman. Ang mga nilalang na ito ay inatasan na pahirapan ang lahat na nasa lupa na tumanggap sa marka ng halimaw. Mababasa natin sa Revelation chapter nine verse seven to ten. At ganito ang sabi: Ang anyo ng mga balang ay tulad sa mga kabayong handa na sa pakikidigma. Sa kanilang ulo ay may parang koronang ginto at parang mukha ng tao ang kanilang mukha. Parang buhok ng babae ang kanilang buhok at parang ngipin ng leon ang kanilang mga ngipin. Natatakpan ng mga parang mga bulating bakal ang kanilang dibdib at ang pagaspas ng kanilang pakpak ay parang dagundong ng maraming karwahing hila ng mga kabayong lulusob sa labanan. Sila ay may mga buntot na matulis gaya ng sa alakdan. Nasa buntot nila ang kapangyarihang manakit ng mga tao sa loob ng limang buwan.